Minsan mapapatanong ka talaga, kailan ba matatapos ang hirap? Bakit parang paulit-ulit ang sakit? Pero sa gitna ng katahimikan, may paalala, may langit. Oo, may langit. Isang lugar kung saan wala ng luha, wala ng pagod, at wala ng sakit. Doon sa langit, ang puso mo magpapahinga na. Pero habang narito pa tayo, kailangan nating kumapit. Dahil habang may hininga, may pag-asa. At habang may pananampalataya, may dahilan para lumaban pa. Araw-araw kang gumigising, pero pagod ka na. Hindi lang katawan ang pagod, pati puso, isip, at kaluluwa mo. Kahit ngumiti ka, may bigat sa loob. Alam ko, kasi minsan ganyan din ako. Pero kahit ganon, may dahilan bakit ka pa rin buhay. Dahil may plano ang Diyos. Dahil hindi pa tapos ang kwento mo. At kahit mahirap, kahit mabigat, may gantimpala ang bawat sakripisyo. Kapag naiisip mo ang langit, ano ang naiisip mo? Liwanag, kapayapaan, kagalakan, lahat tayo gusto nun. Pero minsan, ang tanong, paano kung ang langit ay para lang sa mga hindi sumusuko? Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang gusto lang ng Diyos, yung puso mong marunong magmahal, magpatawad, at tumayo kahit ilang beses kang nadapa. Dahil ang langit, hindi para sa matuwid, kundi para sa mga totoo. Sa langit, wala nang inggit, wala nang kompetisyon, wala nang gulo. Kaya habang andito pa tayo sa mundo, simulan na nating palitan ang galit ng pag-unawa at ang sakit ng dasal. Lahat ng sugat mo dito sa lupa, may kapalit na kaginhawaan sa langit. Lahat ng iyak mo ngayon, may kapalit ng ngiti. Lahat ng dasal mong walang sagot, maririnig din. Kaya kung feeling mo hindi ka naririnig ng langit, ito ang paalala. Hindi man agad-agad, pero ang bawat panalangin mo ay may tinutumbok. At ang Diyos, hindi kailanman natutulog. At kung may mga nauna na sa'yo, mga minahal mong wala na, huwag kang malungkot. Dahil kung sila ay nanampalataya, ngayon ay nasa kapahingahan na, nasa liwanag, nasa Kanya. Panginoon, salamat sa paalala. Salamat na kahit pagod kami, hindi ka nagsasawang sumama sa amin. Kahit minsan nakakalimot kami, hindi ka umaalis. Hindi mo kami binibitawan. Kung ikaw na nanonood ngayon ay pagod, nalilito, o halos sumuko na, tahimik kang pumikit sandali. Ibulong mo sa Diyos ang laman ng puso mo. Alam niya. Naririnig niya. Dahil ang langit, hindi lang lugar, ito rin ay presensya ng Diyos sa buhay mo. At kung nandyan siya, may langit ka na rin sa puso mo. Kahit sa gitna ng unos, minsan, ang langit ay dumarating sa anyo ng kaibigan. Isang tawag, isang yakap, isang mensahe na nagsasabing, "Nandito lang ako. Huwag mong balewalain ang mga iyan. Langit na rin yan." Hindi mo kailangang matakot sa kamatayan. Ang mas dapat mong katakutan ay ang mabuhay ng walang pagmamahal, walang kapatawaran, at walang pananampalataya.
Dahil habang may oras pa, may pagkakataon pang lumapit sa Diyos. Hindi pa huli ang lahat. Kahit anong layo mo, kahit gaano ka na nasaktan, pwede ka pa ring magsimulang muli. Patawarin mo ang sarili mo. Patawarin mo rin ang iba. Huwag mong dalhin hanggang sa kabilang buhay ang bigat na hindi mo naman kailangang pasanin. Alam kong mahirap. Pero mas mahirap yung mabuhay na walang kapayapaan sa puso. Kaya simulan mo na ngayon. Bitawan mo ang galit at yakapin mo ang liwanag ng Diyos. At kung naramdaman mong nakarelate ka sa mensaheng ito, baka ito na ang sagot sa dasal mong matagal mo nang hinihintay. Like mo ang video na ito kung ramdam mong para sa'yo ito. Share mo rin sa isang kaibigan na kailangan ng paalala mula sa langit. At kung gusto mong patuloy na tumanggap ng mga mensahe ng pag-asa, subscribe ka na sa channel na to. Tuwing gabi, may bago kang makakasama sa Real Talk na totoo, makabuluhan, at mula sa puso. May kakilala ako. Nawalan ng trabaho, iniwan ng mahal sa buhay, at halos mawalan ng direksyon. Pero isang gabi, umiiyak siya habang nagdarasal. Sabi niya, "Diyos ko, kung nandyan ka, tulungan mo ako." Hindi niya alam, yung mismong dasal niya, narinig. Kinabukasan may kumatok sa pinto. May pagkain, may mensahe ng pag-asa, may bagong simula. At mula sa dilim, nakita niya ang liwanag. Hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa pananampalataya. Dahil kahit hindi niya alam ang susunod, nagtiwala siya sa Diyos. Minsan, hindi mo kailangang marinig ang sagot. Ang kailangan mo lang ay paniniwalang may nakikinig. At kung ikaw ay naniniwala, may pag-asa kang darating. Baka ikaw din ay dumadaan ngayon sa matinding pagsubok. Baka may tanong kang hindi pa rin nasasagot. Pero pakinggan mo ako, huwag kang bibitaw. Hindi ka nag-iisa. Dahil ang bawat luha mo ay binibilang ng Diyos. Ang bawat buntong hininga mo ay naiintindihan niya. At ang bawat sakit mo, darating ang araw, magiging saksi ng tagumpay mo. Kaya kahit mabigat, kahit walang nakakaintindi sa'yo ngayon, kumapit ka pa rin. Dahil may langit, may dulo ang sakit, may bagong umaga, may panibagong pag-asa. At sa oras na marating mo ang liwanag, gamitin mo ang buhay mo para magbigay rin ng liwanag sa iba. Dahil lahat tayo, nilikha para maging ilaw sa dilim. Magbigay ka ng kabutihan, kahit hindi masuklian. Magpatawad ka, kahit hindi humingi ng sorry. Dahil sa langit, ang sukatan ay hindi yaman, kundi kung paano ka nagmahal. At tandaan mo, hindi ka kailanman nag-iisa. Dahil kahit hindi mo siya makita, ang Diyos ay kasama mo. Sa bawat hakbang, sa bawat luha, sa bawat dasal. Kung pagod ka na, huminga ka lang. Kung nalilito ka, manahimik ka sandali. At kung nagdududa ka na, alalahanin mong may langit na naghihintay.
Ang buhay dito sa lupa ay pansamantala lang. Kaya huwag mong hayaan na puro galit at takot ang bumalot sa'yo. May higit pa sa mundong ito. May kapayapaan. May gantimpala. May tahanang walang luha. At yun ang langit, ang totoong tahanan natin. Doon tayo uuwi, sa wakas. Kaya habang may oras pa, magmahal ka, magpakumbaba, magpatawad. Huwag mong sayangin ang bawat araw na binigay sa'yo, dahil hindi natin hawak ang bukas. Pero habang nandito pa tayo, gawin natin ang tama. Piliin natin ang kabutihan, at sa huling sandali ng buhay mo, sana masabi mong, "Nagpatawad ako, nagmahal ako, naniwala ako." Dahil yon ang susi papunta sa langit. Sa mga pagod, sa mga nalulumbay, sa mga nawawalan ng gana, huwag kang susuko. Sa langit, makakapahinga ka rin. At sa bawat panalangin mong tila walang sagot, sa bawat tanong mong tila walang kasagutan, ito ang sagot: hindi ka kalimot ng Diyos. Kung naabot mo ang parteng ito ng video, ibig sabihin ay para sa'yo talaga ang mensaheng ito. Mag-like ka na at i-comment ang salitang "kumapit" kung may natutunan ka. At para sa araw-araw na paalala ng pag-asa, subscribe ka na. Dahil dito sa Daily Acts Blog, bawat video ay alay sa'yo. Bawat real talk ay galing sa puso. At bawat dasal, kasama ka.